Tangina, ang hindi ko matanggap dito, wala ka nang trabaho, wala kang pera, wala kang napoprovide sa akin, hindi ka naman kagwapuhan, hindi ka rin matangkad. Nang babae ka pa? Really? Sabi ko sa'yo, pag nakalimutan kong mahal kita, tapos ka eh. Dahil pagmamahal na lang ang meron ako sa'yo. Tinatanong kita eh. Bakit? Bakit kita patatawarin? Bukod sa mahal kita, bakit kita tatanggapin sa buhay ko? O, anong ma-offer mo? Pera, hindi naman. Pogi ka, hindi rin. Ano ma-offer mo sa akin? Wala. Basically, tinanggap kita dahil mahal kita. Charity. Nagloko ka pa? Tindi mo. Hindi ako makapag-heels dahil sa'yo. Ayoko na nga! Para kayo nga. Ay, huwag na kayo mag-send ng gift. Huwag kayong gumastos. Nakakaloka kayo. Ako ba nag-a-adjust sa height? Wala ka nang ambag sa kasal? Wala ka pang vow? Libre na yung vow ah. Wala ka ring regalo sa akin ng wedding. Alam niyo ba yon? Wala siyang regalo sa akin ng wedding. Regalo ko sa kanya, kwintas, worth seventy-five thousand pesos at motor. Motor at kwintas. Siya, wala siyang regalo sa akin ng wedding. Yung all expense paid trip to Taiwan, on the spot yon na ginawa ng best friend ko. Nung nalaman niya na wala sa aking regalo si Patrick. Dahil alam ng best friend ko na masasaktan ako. Kung wala man lang regalo sa akin si Patrick, putang ina, hindi na nga ako materialistic na asawa.
Hindi ko kailangan ng pera kasi marami ako noon. Kahit man lang handmade na letter kasi nga words of affirmation yung love language ko. Wala eh. Ginawa ng paraan ng best friend ko para hindi ako mapahiya na wala sa aking regalo yung asawa ko. All expense paid trip to Taiwan. Honeymoon trip to Taiwan na ako pa rin ang gumastos ng lahat. Kapal ng mukha mo.